Oh, walis. Walisan mo na. Oh, dun. Dami dun, no? Dumi. Ito. Panis. Kayo dyan. Galing magwalis ka, no? Oh. Oh. Tapon, tapon. Sundan mo yan, sundan mo. <laughs> Tapon sa kanya, tatapon. No, no, no. <laughs> Bakit sa kanal? <laughs> Sa kanal mo tinapon. Hindi dyan. Doon sa basurahan. Mali. Ganyan mo lang, oh. Ganon, okay? One, two, three, turo.
Sabihin mo, ano yan?
Corn.
Corn.
Wow, corn.
Wow, corn.
Yummy kamote.
Yummy.
Yummy kamote.
Yummy. Okay.
Sit ka dito, ha? Bigyan kita ng Oreo. Yay, palakpak. Tapos, gatas. Ah, tapos, wow.
Sabihin mo, wow.
Wow.
Okay. Punas mo mata mo, ha? Oo, punas mo mata mo. Oh. Sige nga, ganon, sige.
Ah, sige nga. You want milk? Clap your hands.
Ano? Clap.
Clap your hands. What will you say?
Thank you.
Here.
Ano nangyari sa kanya, guys?
Meron kaming nakitang isang batang lansangan. Sa murang edad, natutunan niyang mag-isa sa kalsada. Sa murang edad, pinasok niya na ang trabahong tupad. At ang sabi niya, bata pa lang ako, ganito na ang trabaho ko. Nabagbag ang aming damdamin nang nakita namin itong batang ito. At tinuro niya kung saan siya nakatira, dito daw sa bandang basurahan. Namumulot lang daw siya ng kanyang kinakain tulad ng
Corn.
minsan kumakalam ang kanyang sikmura, ngunit wala siyang makain. Kaya namumulot siya ng mga kamote. At tila ito na daw yung pinakamasarap na pagkain na natikman niya.
Yummy.
Kaya nagmagandang loob kami, nabigyan siya ng makakain. Kaya kinuha ko siya at pinaupo at inabutan natin ng pagkain. Nakakatuwa nga itong batang ito dahil na-appreciate niya yung mga konting tinutulong natin sa kanya.
Wow!
At dito nga, hindi niya na napigilan tumulo ang kanyang luha. At ang gusto niya nga ay...
Dada.
At iba talaga ang tuwa ng batang ito na mabigyan namin siya ng dede. At ang sabi nga namin ni Missus na ampunin na lang namin siya para may mag-aruga sa kanya.